Pasensya na, ma'am. Hello, ma'am. Dito kayo sa may INC mismo?
Apo.
Okay po. Dito na po ako, ma'am.
May nakaabang po dyan, kuya.
Dito sa may INC.
Apo, sa gate po. May nakaabang po dyan na lalaki.
Ito si sir, may kasamang bata.
Apo.
Okay. Kay Tin, sir. 197, sir.
197 lahat.
Thank you.
Going to next booking. Bago ang sakuna.
Ito lang, kuya.
Sa kabilang side nakapin. Tangina mo, natapon. Shit. Ma'am, bayaran ko na lang, ma'am. Natapon.
Tapon? Baka hindi naman nabasa yung loob.
Ito, ma'am. Tumaob siya. Galing kasi itong San Jose. Meron pa, ma'am. Konti na lang.
Sige kuya, okay lang.
Okay lang, ma'am. Bayaran ko na lang, ma'am.
Hayaan mo na. Ah, salamat.
Pasensya na, ma'am. Layo kasi na inikutan niya. San Jose pa. Pataas kasi dinouble book ako ni, ano, ni Grab. Pasensya na, ma'am. Natapon, boy.
Ang galing mo, Android! Ang galing!
Ano? Umulan pa, umulan.
Hindi po masama ang aking ginawa dahil ang aking pong konsyensya ay clear.